Maliban sa mapanuring pagpili sa mga iboboto tuwing halalan, maingat din ang pag-shade ni Von sa balota. Anya, wala raw siyang kasiguraduhan kung mababasa ng makina ang kanyang balota kapag nalukot o napunit ito.
Eh, para sa akin, pag uh, nakapasok, okay na po. Yun lang ang hindi ko alam kung sakaling kamong sinabi mong nalulukot, yun ang hindi ko alam.
Pero sa bagong automated counting machine na gagamitin ng COMELEC sa darating na two thousand twenty-five midterm elections, mabibilang pa rin ang boto sa balota kahit nalukot ito. Ito'y sa pagsisimula ng Automated Counting Machine Roadshow ng COMELEC ngayong araw, December two. Una itong ipinakita sa mga kawani ng Baguio City Police Office para masubukan ang kakayahan ng A C M. Pinunit ang gilid ng isang balota, saka ipinasok ito sa makina. Makaraan ang ilang segundo, iniluwal ito ng makina pero sa ikalawang subok, matagumpay itong nabasa ng makina.
Kahit ganun kasi, we still allow na ulitin. Pwede pa rin namang ulitin kasi yung balota natin, pwedeng i-feed yan on four orientations. Pwedeng mauna sa ibabaw, mauna sa likod, pwedeng baliktarin. Uh, pwede pa rin basahin yan. Like yung
Sinubukan din kung mababasa ng makina ang overvoting at undervoting.
Sinobrahan ko yung boto, nag-overvote ako. At napansin ko dito na hindi siya, hindi niya binasa. Ngayon, doon sa mga undervote naman, binasa niya. Pero na nakalagay lang yung undervote ko.
Maliban dito, mayroon ding bagong features ang Automated Counting Machine at hindi rin nalalayo ang paggamit nito sa dating Vote Counting Machine o V C M.
Uh, the way we operate the machine is dati kasi I-buttons yan, yung maliliit, if you remember the I-buttons na hawak ng mga teachers natin. Now it's, um, uh, we use keycards, ano, yung parang mga A T M machines na uh, ang ginagamit natin na pag-access ng makina. We have a bigger screen, uh, display screen. Uh, now it's a fourteen inch uh, screen na mas madali na makita actually yung, yung mga uh, after bumoto kasi ng botante, uh, ifa-flash yung actually for fifteen seconds, ifa-flash sa screen yung mismong scanned copy ng balota. So you could actually see yung talagang balota na ginamit mo. Na
Bagamat malaki ang screen, hindi naman agad-agad makikita ang boto ng isang botante dahil mayroon itong panel na tatakip sa screen. Malaking tulong din ito para sa Baguio City Police Office para mapaghandaan ang gagawing seguridad para sa darating na halalan. Ang nasabing demonstration ay pagtitiyak ng COMELEC na walang mangyayaring dayaan sa darating na halalan.
just to, to show the public na, na walang daya yung makina. Ano? Uh, Uh, kung sa umpisa ng ating kwan, sa umpisa ng ating um, botohan talaga, although hindi na ito masyado nakikita ng mga botante, but it is being shown to the public. Sa umpisa talaga ng botohan natin, nagkakaroon tayo ng maraming diagnostic test ng makina during the final testing and sealing para maipakita na paano gumana ang makina, and then we also show the public na yung makina walang laman.
Ginamit sa demo ang mga mock ballots o mga hindi opisyal na balota. Paalala ng COMELEC na election offense ang sadyang pagpunit o pagsira ng mga opisyal na balota at mayroon itong parusa na isa hanggang anim na taong pagkakakulong. Nakatakda pang umikot sa iba pang lugar ang COMELEC para maituro sa publiko ang paggamit ng bagong A C M. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.